Smuggle, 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 smuggle.
Enero singko, taon twenty twenty-five, and welcome sa unang episode ng Rated Ekis para sa taong ito. Ako si Ka Anton Israel, isa lamang sa mga lead convener ng Ekis sa Smuggling Movement, ang inyong magiging tagapagbalita para sa Rated Ekis numero setenta y uno. At narito ang ating mga headlines. Umaabot fifty-three point two million na smuggled yosi ang nalambat ng P R O twelve sa taong twenty twenty-four. Department Administrative Order o D A O, maingat na hinihimaymay ng D T I O S M V. Pambungad sa taong twenty twenty-five, naitala sa Zamboanga del Sur. Lalaki, arestado noong Enero dos, twenty twenty-five sa Dumingag, Zamboanga del Sur. At sa ating infographic of the week, na inyo naman pong masusubaybayan sa facebook dot com slash smuggling. facebook dot com slash smuggling. Narito, lahat ng smuggler noong nakaraang taon, eh siyempre, kulong pa din ngayong twenty twenty-five. Nag-aantay pa ang ilan na maihain ang kanilang mga asunto. Matagal-tagal din po yan kung ikaw ay nagbabalak na mag-engage sa smuggling, ikaw ay nagbabalak na pumasok bilang driver, pahinante, aba, magunos dili ka, Ginoo. Dahil kapag ikaw ay nakalaboso, talaga mag-aantay ka ng matagal para lamang sa una mong hearing.
Hey everyone, Anton here. Today, I'm tackling a question many smokers have been asking. Do e-cigarettes really help you quit smoking? Let's break it down. First off, what are e-cigarettes? Essentially, they're battery-powered devices that heat a liquid into a vapor, which you then inhale. Sounds simple, right? But there's a lot more to it. Many smokers find e-cigarettes appealing because they imitate the sensation of smoking. You get the throat hit, the hand-to-mouth action, and even those satisfying clouds But here's the kicker, instead of burning tobacco, they use a nicotine-infused liquid. Now let's talk about quitting. Studies have shown that e-cigarettes can be more effective than traditional nicotine replacement therapies like patches and gum. Why? Because they address both the physical and the behavioral aspects of addiction. But, and this is a big but, they're not a magic bullet. Success often depends on the person using them. Some people transition smoothly while others struggle. It's crucial to have a plan and maybe even consult with a healthcare professional. So if you're thinking about making the switch, remember to do your research. Look for quality devices and reputable e-liquids. And don't forget, the ultimate goal is to quit using combustible cigarettes. Thanks for watching. If you found this helpful, hit that like button and subscribe for more eye-opening content. Stay strong and take care.
Dumako muna po tayo sa Glan Sarangani. May humabol eh. Kaugnay po ng ating infographic. Yung mga nakulong last year, eh hanggang ngayon nakakulong pa rin. Ito nung Disyembre twenty-nine, isang lalaki alias Danny, fifty-six anyos, ang nakitang naghahakot ng mga sigarilyo. Kaya itinawag po ito ng isang concerned citizen at agara namang rumispondi ang ating mga pulis. Nahuli sa akto si Danny, naghahakot ng eighty rims ng Baru Red, B A R U. five rims ng Fort, puti ito, menthol. twenty rims ng Duo, pula ito. four rims ng New Orleans, puti. four rims ng King Philip, naku, meron palang ganitong brand, red. two rims of Bosco, B O S Q U, parang Bosco ha, puti ito. So ang total estimated value, ito hindi pa naman ho pinal, ay nasa fifty mil. Pinalagay na lang ho, pinagpapalagay na ito ay aabot ng fifty mil. At ito pong kanilang pag-iimbentaryo ng ating mga otoridad ay sinaksihan po ng mga barangay officials ng barangay poblasyon. Mismo sa barangay poblasyon ng Sarangani, ng Glan Sarangani ito naganap. Ayun, tuloy. Ano nangyari kay alias Danny? Kalaboso!
Ito ay parang isang action movie, ha? May isa pa humabol. Ha? Yan po ay sa Inagawan, Puerto Princesa, naganap pasado alas dose ng Disyembre at trenta y uno, taong nakalipas. Abay, nung pinapara ho ng mga pulis sa checkpoint, imbis na pumina, humarurot pa. Nilagpasan ang checkpoint. Ang ginawa po ng ating mga pulis ay tumawag po ng uh, reinforcement sa susunod na dadaan ng stasyon. Eh, nakahanda na po ang mga pulis doon sa station number three at tinugis itong Toyota pickup na ito. Aba, eh, nung makalagpas lang ng konti, siyempre nagkaroon ng alagwa, abay, bumaba ho yung dalawa, kumaripas ho ng takbo. O kaya iniwan ho yung Toyota pickup ng inspeksyonin ng ating mga pulis. Aba, meron pong tatlumpung master cases ng Fort Cigarettes. O, ang dami ho. Ha? Tatlumpung master cases, ibig sabihin eh, bagong-bago o bagong hango itong mga sigarilyong ito. Akala siguro nila, hindi sila mamamataan. Akala siguro nila walang checkpoint sa lugar, kaya bumiyahe pa. Nagbaka sakali pa. Siguro ang plano, pagdating ng twenty twenty-five ay meron silang stock. Pero nadismaya o nadiskaril ang kanilang balak dahil maagap ang ating mga kapulisan. At sa unang kaso ng cigarette smuggling apprehension ay naganap po noong Enero dos, twenty twenty-five sa Lower Landing, Dumingag, Zamboanga del Sur. Ang operation pong ito ay isa pong intel-driven, meaning meron na pong advanced information ng ating mga pulis tungkol po sa gawain ng isang trenta y nuwebe anyos na lalaki, miyembro ng Philippine Coast Guard. Nahuli sa kanyang possession ang mga sumusunod: tatlong master cases ng Astro Red cigarettes, sampung master cases ng Fort Menthol cigarettes, dalawang rims ng New Berlin at isang Honda City sedan na nakarehistro sa pangalang Archie Lee. Ah, petsa February eighteen, twenty twenty-one pa ang date ng registration ng sasakyan at ng O R, meaning delinquent po ang L T O registration ng sasakyan sa, pa, sa pag-iingat nitong thirty-nine-year-old na lalaki na miyembro ng Coast Guard. At siya po'y nahuli, nagsa-sideline. Ano ang sideline? Pagbebenta ng smuggled cigarettes.
Mahilig mag-sideline eh. Kung yung isa kanina eh active personnel ng Philippine Coast Guard, ito naman nahuli sa checkpoint sa Kapatagan, Lanao del Norte, isang active personnel, pulis po ito ng Sultan Naga Dimaporo Municipal Police Station. Kasama po ni Joe Iber, yan po yung pulis, trenta y singko, ang isang alias Junior, nang sila po ay pahintuin sa isang checkpoint noong Enero at tres, twenty twenty-five, bandang alauna imedya ng hapon. Malakas ang loob. Siyempre, pulis eh. Kaya ko to. Kaya ko itong maitawid sa checkpoint. Eh, mas matinik ko yung uh, umikot doon sa sasakyan, nakita mukhang may mga epekto sa likod ah, kasi nakatakip po ng lona. Ay, nung mapansin ng pulis na mukhang smuggled cigarettes ito, ayun, timbog. Ah, dahil nakita nga na merong smuggled cigarettes, anim na master cases ng New Far Red Cigarettes at walong plastic bags na naglalaman ng, ng twenty-five rims bawat isa. Walo ho yun. Tigti twenty-five rims. Oh, tingi siguro, tiningi-tingi na ito. O wala nang kahon. New Far Red Cigarettes. Hmm. At dalawang master cases pa ng New Far White Cigarettes. Ang isang master case ay naglalaman ng fifty rims. Sa kabuuan, four hundred eighty thousand po ang na tinatayang halaga ng nahuling smuggled cigarettes kay Joe Iber, na isa pong pulis, trenta y singko anyos, at sa isang alias Junior. So ano po bang implication nito? Una, como pulis, como Coast Guard, <clears throat> como Army personnel, man yan, eh, kumpiyansa sila na maitatawid. Ah, siguro may malaki ang bigay. Pangalawa, talagang nagsisikap, oh, nagpipwersa remedyo kung tawagin, na gusto nilang kumita ng extra. Bukod pa doon sa malaki na nilang sinasahod. Eh kung magtitis-tis lang naman, eh, magtsatsaga-tsaga, eh, buhay na sila doon sa kanilang sinasahod. Pero may ambisyon eh. Hmm, nag-ambisyon eh. Pangatlo, ito mas seryosong uh, implikasyon dahil maaring pagdudahan na nire-recycle ng kapulisan ang mga nakukumpiska nilang sigarilyo. Kasi mismo personnel ng P N P ang involved, active police member ah, ng Sultan Naga Dimaporo. O ang sa Sultan Naga Dimaporo ay marami pong mga insidente ng kumpiskasyon na nahuhuli nila sa checkpoint. Baka, uh, duda ko, eh dapat to eh, como duda ko, hmm, na ito ay recycled, eh siguro tingnan din po ng ating kapulisan ang anggulo na itong mga dala-dala ng dalawang ito, ni Joe Bear at ni Junior, ay mga recycled epektos.
Ang pinakamalaking huli sa pagsalubong ng bagong taon ay naganap sa Barangay Talon-Talon, Zamboanga City nang makumpiska ng kapulisan ang dalawang vans na naglalaman sa kabuuang one hundred master cases at ang halaga ay tinatayang nasa five million seven hundred thirty thousand pesos. Ito po ay nangyari noong Enero at tres lamang. Pero ang mga drivers at mga pahinante ng mga sasakyang yan ay pumula ho. Nakapula ho sila nang makita nilang may pulis sa paligid. Iniwan ho nila, inabandona nila <laughs> yung kanilang mga daladalang sasakyan. Siyempre kasama po doon yung mga smuggled cigarettes. Iniimbestigahan pa po ng Zamboanga Police ang source ng mga kontrabando at kasalukuyan po nilang tinitignan kung paano nila ito sasampahan ng kaso dahil wala naman po silang nahuli, lamang nakuha nila ang mga kumpiskadong smuggled cigarettes. Malugod na pinapaalam ng P R O twelve sa operations within Region twelve, Soccsksargen, South Cotabato, North Cotabato, Sultan Kudarat, Sarangani, and General Santos na sila po ay nakakumpiska na may kabuang fifty-three million two hundred forty-nine thousand two hundred eighty pesos sa operations nila noong twenty twenty-four. Ilan po ang operations involved? two hundred forty-seven. At na-apprehend po nila ang may one hundred forty-five na smugglers. one hundred forty-five. Pampadagdag pa kayo sa populasyon ng mga kulungan. At gaano po karami? one hundred ten thousand three hundred ninety reams of smuggled cigarettes. Kaya po nangako si Police Brigadier General Arnold Ardiente na kanila pong pagpapatuloy at lalagpasan pa ang kanilang naging accomplishment noong twenty twenty-four para sa taong twenty twenty-five. Balikan po natin ang poster ng P R O twelve. Mababasa. Service Beyond Our Badge. Yan po ay nasa gawing ilalim. Alternative Policing Approach. Ako naman po ay nakasumpong ng video ng mga pulis na nakasakay po sa kanilang sasakyan at may babae pong nag-aanunsyo sa palibot ng Cogon Market. At ina-announce po ng babaeng yan na bawal magtinda ng paputok. Ah, at syempre, bawal magtinda ng smuggled cigarettes. Narito.
Pahimangno sa mga vendor nga gapamaligya og pabuto dinhi sa Barangay Carmen Public Market na kini bawal base sa Republic Act seventy-one eighty-three, an act regulating the sale, manufacture, distribution, and use of firecrackers and other pyrotechnic devices. Aduna ra kitay designated area nga diin gitugutan sa atong local government dadto lang sa Rotonda, Barangay Nazareth. Kami sa kapulisan dinhi sa atong dakbayan manakop og mga tawo nga makaviolate sa R A seventy-one eighty-three. Sublion ko, bawal mamaligya og pabuto dinhi sa Carmen Public Market. Lakip usab pagpanakop sa gapalit o gapamaligya og mga smuggled cigarettes.
Ayan, napakaganda ho. Ano, ito yung mga proactive measure. Eh, sinasabi po ng babae na pinapaalalahanan ng inyong pulis na bawal magtinda ng paputok at lalo na bawal rin magtinda, siyempre, ng smuggled cigarettes.
Smuggle, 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 smuggle.